Isang tradisyong nag-ugat sa pananampalataya, isang ritual ng pagpapala at pasasalamat, at isang handog ng paggalang sa kapwa. Ito ang putong, ang pusong ritual ng Marinduque.
Narito po kami, mahal na may mahal, tinugtog na namin, instrumentong taglay.
Sa gitna ng karagatang pumapalibot sa puso ng Pilipinas, matatagpuan ang probinsya ng Marinduque, tahanan ng mga tradisyong nagpatuloy sa loob ng maraming siglo. Isa sa pinakamatanda at pinakapinangangalagaang ritual dito ay ang putong, isang seremonyang nagsasama ng musika, dasal at saya. Bago tayo magpatuloy, kung mahilig ka sa mga ganitong uri ng content, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Tambayan ni Lex. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa bago kong videos. Nag-a-upload ako ng mga video ko tuwing Miyerkules at Sabado. Mag-iwan ka na rin ng comment kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video ko, mga katambay. Ayon sa mga matatanda, nagsimula ang putong bilang simbolo ng pagpaparangal sa mga bisita o mga taong nagdiriwang ng kaarawan, binyag o tagumpay. Sa paglipas ng panahon, ito'y naging banal na ritual, isang pagsasanib ng Kristiyanong paniniwala at katutubong kaugalian.
Itong putong ay ginagawa para sa isang tradisyon dito sa Marinduque. Ito ay para pagpalain yung tinutubungan, yung pinuputungan para sa kanyang mabuting kalusugan, para humaba ang buhay.
Bago magsimula, inihahanda ng mga kababaihan ang makukulay na bulaklak, simbolo ng buhay at pagpapala. Pagdating ng grupo, sinasalubong sila ng musika at awit. Ang mga kamay ay pumapalakpak, ang gitara ay tumutugtog, at ang boses ng komunidad ay nagsasanib sa isang himig. Ang sentro ng ritual, ang koronasyon. Sa sandaling iyon, ipinapasa ang pagpapala hindi lang sa ulo, kundi sa buong pagkatao ng pinutungan.
Iputong na ninyo ang
Ang bawat galaw at kanta sa putong ay may kahulugan. Ang korona, tanda ng paggalang at biyaya. Ang awit, panalangin ng komunidad. Ang sayaw, pagsasayaw ng kaluluwa sa kasiyahan ng Diyos. Sa kabila ng modernisasyon, buhay na buhay pa rin ang putong. Mula sa mga baryo hanggang sa mga syudad, itinuturo ito sa mga kabataan bilang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Ito'y patunay na ang tradisyon, kapag iningatan, ay nagiging tulay ng mga henerasyon. Sa inyong lugar, ano ang kaugalian na maipagmamalaki mo? I-comment mo naman para maibahagi mo sa lahat ng ating mga katambay. Sa bawat awit ng putong, may dasal ng pasasalamat. Sa bawat korona, may pag-asang ipinapasa. At sa bawat ngiti, may puso ng isang Marinduqueño, mapagkumbaba, magalang, at mapagmahal sa kapwa. Ang putong ay hindi lang ritual. Ito ay pamana. Isang paalala na ang tunay na yaman ng Pilipino ay nasa kanyang kultura, pananampalataya, at pagkakaisa.